Guys, gawa tayo ng pancake hotdog. Yun ang yung pancake hotdog. Tsaka yung cheese. Chili sauce. Madali lang siyang gawin, guys, yung ating gagawing pangmerienda. Yan, kukuha tayo ng isang pancake na ginawa natin. Manipis lang na manipis na pagkagawa ng pancake. Ayan, tapos ilagay natin yung ating cheese. Yung ating chili sauce. Pag wala kayong chili sauce o kaya mga bata ayaw ng maanghang ng konti, pwede ring tomato sauce. So, depende sa inyo yan guys kung ano yung gusto nyo, chili sauce or tomato sauce. At saka ilagay yung ating hotdog. At balutin. Ang pagbalot guys, kagaya ng lumpia. So, ayan, iro-roll lang natin hanggang matapos. So, okay na siya. So, kaya masyadong malaki, so hiwain natin siya sa gitna. So, yun na. Yung ating ginawang pancake sausage.